Dito uli ako sa dagat, tabing dagat. Ito muna. Ito yung mga bangka nakabara rito. Yan. Ang dami sila nakalinya. Yan, hanggang doon. Tapos doon naman ay Isla Gaspar. Islang Gaspar. Marami rin mga tao ron. Marami rin mga tao. Tawagin ay Pulo. Tapos yung bahay naman nung aking pinuntahan nakaraan, hindi ko pa nabalikan pagpunta. Wala pa akong nabitbit na bigas. Punta tayo din sa nagapintura. Yung aking asawa nakaupo, kadilaw.